Hi guys! Today's video ay ayan, nakapasyal din sa duyanan ni Madam Ivy. Ayun oh. Ayan guys, anawa oh. Nagduyan-duyan mi guys kay malili man gihapon diri sa kuan, chorga pa kay siya. <laughs> May kagbugkos ga na maibog din mas LL na og samot. <laughs> Si Pampam guys oh. Ayan. Gimingaw mi aring dapita kay karon ra mi nakaduyan og balik. Although nahulog ko ani yung mga nakaraang buwan. Nakaraang buwan ba yun? Naputol ni siya guys, lagubong akong kuan, balakang. <laughs> Nalaguman ko pero okay lang. Part of journey sa life. Charot. Yan si Ivy oh, nilihig siya. Paningot kog ayo.
Kapon, itong doon na diri. Sabi niya, para kog na, ito man. Ginansa mo ba, nako ba mo ginansya?
Ano siya?
Oh, pero ay, 1,000. Mao jud.
1,000.
Kahago lagi duro niyang panon na pero na lang.
1,000.